Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero-antingera ko dyan. Sa video po na ito, pag-uusapan po natin kung papaano uh, gamutin ang sarili kung kayo ay sus- suspect po ninyo na meron kayong uh, kulam ano. So anyway po, uh, sa video na ito, kung ito po ay hindi para sa inyo, uh, skip. Pero kung uh, ito ay para sa inyo, let's uh, continue po ano. At sana nasa mabuti kayong kalagayan. At uh, marami pong swerte ang dumating sa inyo. So, um, huwag po makakalimot magdasal sa mahal na Diyos ano. So anyway po, po ito ang ano natin, ang topic natin ano. So, ayan po, uh, makikita, makikita po ninyo ano. Um, ayan. So, may tao-tao na gawa ano. So, ito po ay basic ano lamang ano na pwede ninyong matutunan na ano, pwede po ninyong matutunan kung kayo ay uh, interesado na i-explore ang sarili po ninyo. Ano, kung wala po kayo access sa ano, sa manggagamot, o kung kayo po ay nakapunta na ng doktor at sabi ng doktor na wala kayong ano, wala kayong sakit, hindi alam ng doktor kung ano ang sakit ninyo, tapos malayo naman po kayo sa ano, sa anong tawag dito, sa manggagamot, wala po kayong makuhang manggagamot. So, ito po ay pwede po ninyong gawin ano. So, so ito po, maggagawa po kayo ng maliit na manika ano. So, ito po kaya maliit, eh, kaya itim ang ginawa ko kasi sample po ito, pero ayan, ano po. So, kaya po itim kasi nga ano, um, sa halimbawa sa kulam ano po. Ngayon po, gaw ano po, tabasin ninyo. Eh, tinahi ko lang po ito ng ano, ng simple lang para sa ano lang po, gamitin ko lang dito ano. So, ganyan po. Tapos po, may opening po na ganyan, ano. So, opening. Ang gagawin po ninyo, lagyan po ninyo ng ano, may choices po kayo no kung gusto ninyong lagyan ng bigas ang loob o lupa. Ako po ang uh, ano, para sa akin, kung ako po ang gagawa, ang ilalagay ko po ay bigas. Ano, kasi bigas pangontra at ano, um, magandang ano, maganda pong uh, dala-dala po ano.
So, kung ano naman po, kung uh, lupa ang ilalagay, um, ano po, medyo naman mag, ano, may kahirapan po, ano, kasi uh, iba, ibang usapan na po yun. Pero mas sinasuggest ko po na ano, uh, bigas ang ilaba, ilagay po, ano, yung purong bigas na ano, no, hindi po yung maputing maputi, basta yung ano, yung tinatawag na N G S, at yung, yung mumurahin lang po. So, ngayon po, dinapuno mo na ano, nilagay mo na lahat, napuno na ano. So, itapos na po siya yung pag-ano tahi, tapusin na, isara na ano, sarado na, ganon, sarado na. So, example natin, sarado na po ano, ganon. So, ayan, halimbawa, sarado na po ano. Ngayon po, ano, tanggalin mo na yung ano, ayan, tanggalin na po ano, put-, putulin na, ganyan. So, may natitira ka po na karayom. So, yung karayom po na ginamit mo dito sa pagtahi, yun pong karayom ang kakailanganin mo, ano. Ang ano po, ang unang-unang gagawin mo, din natapos na, i, ano mo po, hi, i-focus mo ang sarili mo, magdasal ka sa mahal na Diyos, natural, ano. Ito po ay walang orasyon na kasama, kaya hindi po malalaman ng ano, ng nagawa sa'yo na ginagamot mo ang sarili mo, kaya hindi ka po babalikan, ano, kasi wala itong orasyon. So, magdasal ka po sa mahal na Diyos, maghingi ka ng tawad sa mahal na Diyos, maghingi ka ng tawad sa tao na nagawa mong kasalanan, ano po. So, hindi po tatawagan mo yung tao, pero ano, halimbawa sa pagdadasal mo, dasal mo sa mahal na Diyos, naghingi ka ng tawad, tapos maghingi ka rin ng tawad sa taong naka, nakasala, nagawa mong kasalanan sa panag, sa ano po, sa dasal. Tapos sa ano po, sa mga kapaligiran mo, ano. So, any po, po, di gano'n na, na ano na, nagawa mo na yan, ano. Focus mo po ang sarili mo kung nasaan ang masakit, ano. So, ang karayom po, ingat po kasi baka maturo ka, ano, kasi natural mata-, matalim yung karayom. So, ang karayom po, iaano mo, i-imagine mo po, envision mo siya na may, ano, may, uh, ano, uh, energy or apoy na nabubuo na nanggagaling po sa katawan mo, ano, na inililipat mo po dito. Ano, ganon. Tapos, kung nasaan man po ang ano mo, ang masakit mo, halimbawa, masakit yung, ano, yung, uh, Kung ano man, halimbawa sabihin na lang natin masakit po ang ano, ang kamay ano, o ang braso, ang braso ano po. So, i-ano mo po, i- iturok mo dito, iturok mo dyan, ano, wag pong lagpa, wag lagbasan ang turok, ano, wan, wag lagbasan. Turok mo po na ganon, na ma-absorb po ng ano, ng uh, kanin, ano, o no, na, ng kanin, ng uh, bigas, ano po. So, yun, turok mo po na ganon, ililipat mo po yun doon. So, bali ang gawa mo po ay ganito. Uh, i-ano natin yung camera. So, so, bali po ganito. So, halimbawa di yung kung ano yung ano, ah, ah, ang ano, yung braso ang masakit, ano. So, yung ano, ituturok mo po, huwag mong hahawakan itong ano, ituturok mo po na ganon. Ah, tingnan natin, kita mo. Ayan, ganon. Tuturok mo pong ganon. Ano, ta, na, i-ano mo po, i-envision mo na lilipat po yung sakit na nararamdaman mo. So, ililipat po ano. Ngayon, pag ramdam mo po ng nag-ano, yung naglilipat na, pag ano na po, nakaramdam ka na po ng ano, ng ginhawa, ano, karamdam ka na ng ginhawa, tanggalin mo na po. So, pakatanggal mo po, tanggalin mo po, ano, pakatanggal mo, itong karayom na gamit mo, isama mo po dyan sa ano, sa ganon. Tapos, mag, ano, ba, maggamit ka po ng gloves o balutin mo yung kamay mo ng ano, ng yamit, ano, ng plastic. Tapos, ibalot mo na po ito na hindi mo siya gagalawin, ibalot mo ganon. Tapos, i-ano mo po, ilubong mo po sa ano, sa halimbawa kung wala namang ano, lupa dyan na malapit sa inyo na pwede mong kutkutin, sa planters lang po, ano, wag mo pong ilalagay sa may halaman, ano, ilagay mo po sa planters na walang halaman. Kasi wag an, ano po ang purpose po nito para hindi na mag ano lumabas ano. So hindi mo po ibinabalik sa nagawa, inano mo, uh, ikikip mo lang dito sa manika na ito kung ano man ang ram, uh, nararamdaman mo. So pagkatapos po niyan, balutin mo po ano, itali mo, itape mo, tapos i-ano mo, ibaon mo po doon sa planters o kaya doon sa lupa kung may lupa mo kayo na hindi pwedeng ano makutkot ano. So ganun lang po yun ano, uh, kadali at uh, yun po ang basic na paggagamot sa sarili na walang gamit ang orasyon. Ang gamit lamang po ay ang sarili mong energy at uh, sarili mo pong ano, um, connection sa mahal na Diyos. So anyway po, uh, kung ang video po na ito ay uh, nakatulong na kahit kaunti na informasyon, uh, please let me know. And other than that po, um, have a blessing day po. Bye!